Amo tong ginambal ko kaina, dalawang tulog na lang and then the submission of SOCE magatakop na. Pero hibaluon ta na sa Comelec, although nga subong ti waay opisina, ambot ang Comelec ya. Kabalo ka kon mga registration and during ara sa calendar of activities sang Comelec, way man ni gapaningala mo kapin pa gid voters registration, bisan niya pula ang kalendaryo, ang Comelec kabukas ini. However, ini hibaluon ta today kung siging operation nila o kung wala man sila opisina sa Comelec. Let's have Attorney Katrina Cania on the line. Attorney, how are you? Good morning.
Good morning, Action.
Morning. Ma'am, kumusta? May office man kamo today?
Yes, may ara kita opisina and mangbaton man kita sa mga SOCE kung may ara nga mag-file sa subong nga adlaw.
<laughs> Ate, may chance labi ko gani kung buwas na lang ang kay siling ko kita nga daan, ang mga Pinoy nga daan balaya, ma'am, mahilig nga kung diin pang deadline nga dira nagaginutok kag nagalinyanay, dira man sila magdali-dali da. Tapos kung hindi gani maakomodar dayon, dayon pangutos. Ti, kumusta?
Actually, ang last week naton, medyo madamo-damo ang nagkinadto, ugaling damo man sang ginapabalik kay because nga sala bala or Ang mga resibo, nga mga attachments kulang.
Ato. Okay.
Or ang mga resibo nga naka-attach, expired nga resibo kung kaisa, wala man nila natalupangdan para siguro nga may ara nga mga dates nga aton nga resibo.
Okay.
And amo na, no, ang usually nga problema naton sa subong. Although nga kung SOCE man lang, basta nagasanto man lang ang ila nga declaration sa mga attachments nila nga proof, wala man kita naga-question na.
Ah, okay. Pero ma'am, sa sining submission sang SOCE, as of last week, pila na, ma'am, ang more or less nga kadamuon?
Ang sang Friday naton nga statistics naton, ang aton nga so far na nga mga SOCE is ara sa 285. Wala labot sang ano na, sang tawag ni sang Saturday naton nga may ara man kita na ba.
Aha, but 200, butang ta pa mag 300 is too far compare sa mga nagpapili gid last election nga sobra daw 2,000.
Yes, kag actually, Action Art, ang aton nga mga winning candidates hindi man kompleto nga nag-file sang ila nga mga SOCE.
Ay, Diyos. Ti ano naman, basi kung hinali bala kung hindi gid sila yung mag-submit o kung mag-pass na sa inyo, what will happen to them?
Well, ara man ang ilang assumption, ara man sa DILG naton, so bahala na si DILG. Kay si DILG, pwede gid nila mapangitaan sang certificate of compliance ang aton nga mga nga mga kandidato, no, nga nagdalaog, because nga once gani makasubmit sila sang ila nga mga SOCE kag nakita naton nga okay man, wala man so far problema sa ila nga mga SOCE, gina-issuehan naton ang mga winning candidates or maski ang tanan nga kandidato nga nag-file sang SOCE sang Certificate of Compliance.
Aha. Pero halimbawa, kung nalutos kaya sa eleksyon, and then hindi ka mag-submit sini, may ara ka salabton?
Well, under sa aton nga election law subong, ang aton nga mga sa barangay nga elections naton, although nga wala man nakabutang dira, no, ang mga possible nga mga violations, no, like ang penalty or nga pwede nila bayaran. Pero gina-encourage gihapon naton ang tanan nga mga kandidato nga nagpadalagan nga napierde nga maga-file gihapon sa ila nga mga SOCE.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. By the way, kuhaon ko lang ning opportunity, nanong mensahe mo, ma'am, to those nga way pa gid makasubmit, and tomorrow is the last day?
Well, ang aton nga last day is November 29 pa na, Action Art.
I mean, 29, aha.
Sa tanan nga mga wala pa naka-file, ang opisina, holiday, maski holiday subong, bukas ang opisina sang Comelec para magabaton sang mga SOCE sa nagatuyo nga maga-file sang ila nga mga SOCE. And ang filing naton is until November 29 lang, alas 5 sang hapon. Kung may ara pa nga gatuyo, no, or maga-file sa ilang mga SOCE beyond November 29, hindi na naton ina pagbatunon.
Aha. Ma'am, ano subong mga activities sa imo office, by the way?
Well, ang aton subong amo nang gina-concentrate naton subong ang filing sang SOCE kay kadamo man sang nga mga reports nga kinahanglanon naton. And after sini sang filing sang SOCE, maga-prepare naman ang aton nga mga opisina sa inventory para naman sa preparation sa aton nga resumption sang aton nga registration.
Alright. On that note, Attorney Katrina Trinio Cania, salamat sa time mo, kag God bless, ma'am.
Salamat, mayong aga.
Action Hotline.
Amo na, no, ang Comelec officer diri sa siyudad sa Bacolod, ang Comelec Election Supervisor, Attorney Katrina Trinio Cania, sa pinaka-latest sa mga submission sang inyo sini nga SOCE. So, Miyerkules, ha, again, November